Pinupunta lang talaga namin, kami kay Diwata, nagpunta kami kay Nora sa Saraon, ngayon hindi na, sa kay Norats.
Oo. Ah.
Dito na kami kay Ninong. Pag kay Ninong, kay Ninong na.
Ah.
Yung ibang vlogger nagpunta pa sa iba eh. Di ba sa malayong lugar, di ba?
Mm.
Kasi tabi-tabi, ako sa taas lang. Norats dyan lang.
Mhm. Yun, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito po tayo sa bodega ni Ninong dito sa New Public Market yan.
Kaya ngayon natin maaga pumasok.
Taytay Rizal yan. Shoutout po sa inyo lahat yan. Sa mga ano natin dyan, mga suki natin dyan. Yan. Sa mga maghahanap ng mga cellphones.
May nagtatanong eh, may pumupunta tayo.
Yun. Sa mga naghahanap ng mga cellphones yan, napakadami yung pagpipilian dito sa bodega ni Ninong, syempre.
Magkano na sir?
Yan. Yun, oh. Ayun. Yun, oh. Yun.
Nag-iisipan ko. May nakita.
Mga nasa tatlo nga tayo, tao yata yun.
Sikip eh.
Yung umaga pa.
Yes, ma'am.
Gusto ko yung bumili kanina. Oh, pwede mo naman nawa. Tingin ko lang sana itong ano, luma, ano.
Yan. So, pagpasok nyo dito, syempre, yan. Mga may TV tayo dyan.
Yung cellphone mo, be.
32 inches, 7499 na lang. Ayan. Ayan, napakadami. Ang dami niyang pagpipilian dito.
Ito na kaso di kita, ano, bako rumah to. Ano? Ano pang
Ay, Ryan, anda so pay pasi, pas may ako ng ano.
Hello, ma'am.
Ito yun na yung kusin.
Ano kukunin Ayan.
Ano kukunin mo? Kuha ka ng isa.
Ano sa cellphone? Hey, may ano ka?
Pasensya na tol, ha?
May ano ka sa cellphone?
Pasensya na lang.
Oh.
Ayan, mga ano natin dyan, ayan.
Tunay ko na ka, kita no.
Apa.
Ano? Eman to. Da, kita niya mo din. Kuya. Eman to eh.
Thank you.
Palitan na lang natin yung boss.
Thank you.
Pwede. Palitan na lang. May pala bang araw? Ito na, ito na eh. Araw pala ba? Palitan na lang, boss.
Anong oras kayo na nanang? Ay, sorry. Anong oras kayo na nananghalian?
Mamaya pa.
2:00, ganun?
Gabi?
Hindi. Anong oras kayo kumakain tanghalian? 2:00.
Saan kayo ito madaming oras? Ay, madaming tao.
Pagka maraming tao, alang kainan. <laughs>
Pero kumakain na kayo ng umaga ng marami bago mag-work.
Ako hindi, kape lang. Pero tumataba.
Kape lang.
<laughs> Oo.
Mm-hmm.
Okay na. Para sigurado kuya, palitan na lang. Yung cellphone lang ha. Para ibalik na gagawin
Alam mo, ala kami dito sa ano, yung init. No?
Mahina ako sa YouTube. Sa TikTok may nag-follow sa akin, 100 kanina. Pero YouTube wala. Wala. Hindi gumagalaw. Tayo dun sa ano? Pag ano ng tubig na ano.
Hindi dito pwede yung mga malalaking
Mamaya, tayo naman. Pahinga lang ako.
Yung sa kabila.
Mamaya. Maraming salamat po sa pagdaan sa live ko. Ito po tayo sa bodega ni Ninong.
Pwede
Ako lang yata ang pupunta weekly dito.
May
Sabi ko, magpapaalam ako kay Boss. Kasi parang nakaka-ano yung nandun na tayo. Pumapayag na lang siya.
Hindi yan sa
Hello. Ayan. Ito yung pakita ko lang sa inyo yan. Yan. Mga tablet natin, 2,500 na lang yan. 512 gig, 12 gig RAM. Ayan. Mga pangbata na mga tablet natin, yan. 1,700 na lang yan. So, napakadami yung pagpipilian dito sa bodega ni Ninong, okay. So, sa mga budget phone naman natin, meron dito yan. 2,000 pesos Oppo A83 na yan. Okay.
128 gig ROM, 6 gig of RAM. Yan. Yan. Okay. So, meron naman tayong Vivo dito. 3,000 pesos sa V11 na yan. Yan, napaka-solid na yan. Pang Facebook, pang YouTube. Yan. Sa mga naghahanap naman dyan ng mga itel, meron na meron sila dito for only 4,499. Okay, 256 gig and 12 gig of RAM na yan, mga kapoys vlog. Okay. <clears throat> Itel yan. Napaka-solid niyan. Napakadami niyang pagpipilian yan. Sa mga naghahanap naman dyan ng mga tablet, ay ng mga laptop, meron sila dito.
Ka na. Puro na 9 ka na.
Ayan. Ayan. Dell Chrome OS 4 at 32 gig for only 4,499. Napakadami niyang pagpipilian dito ng mga laptops. Okay. Ayun. Yan. Okay. So, yun, mga laptops natin, very affordable. Okay, meron sila dito ng Dell Touch for 32 gig Intel 3180 for only 4,999. Pwede pang online class, business, and pang trabaho na yung mga poysblog, mga laptops na. Dito lang yan sa bodega ni Ninong. At syempre, yan, mga bundles natin dyan. Papakita ko rin sa inyo. Yan. So, labas lang muna tayo. Medyo madami lang din na customers talaga dahil araw ng linggo. <clears throat> So, dito lang yan banda sa may ano, Manila East, Arcade 1. Yan. Lakad lang kayo konti, tas makikita mo na bodega ni Ninong. Okay. So, napakadami niyo ang pagpipilian. Yan, Block 1, Stall 32, Bagong Palengke, Taytay, Rizal. Maraming salamat po sa mga viewers natin dyan. Pwede nyo pong i-follow yung page ko para po mabigyan ko kayo ng updates when it comes to gadgets po. Tapos may mga TVs din sila dito. Katulad niyan, 32 inches, meron na lang 7499 ang pamigay na yan, pamigay sale. Bodega ni Ninong ako. 32 inches, 7499 yan. Kasama na lahat yan. Okay.
Ito mga boss, Bodega ni Ninong.
Yan.
Pasok kayo sa Bodega ni Ninong.
Bodega ni Ninong. Okay.
Ayan sila, palapitin nyo.
Si Poy.
Hello po. Good morning. Good morning po sa inyong lahat. Ayan. Ang daming mga tao. Ayan. Okay. Okay. Grabe. Dito lang yan sa bodega ni Ninong. Oh. Dami yung mga pagpipilian, di ba?
Pasok lang, anong hanap?
Yung mga cellphone, yun.
Kaya nakalikod yung cellphone.
Mawawala eh.
Mawawala. Ayan, oh. Ayun, may bumili. Ayan.
Mawala na dito nawala.
Yan. So dito, pag bumili kayo dito, syempre may resibo. Palagi yan. At syempre meron na silang iPhone dito. Very affordable. Very affordable ng iPhone nila dito. Katulad niyan. Ayan. iPhone 11, 14,799. Ayan. Napaka-solid po. Meron din silang iPhone 7 Plus for only 6,999. Meron din silang iPhone 6 plus 32 gig for only 4,999. Okay, may mga freebies din sila dito. Syempre sa Bodega ni Ninong. Pumunta na kayo dito.
Ryan. Talab ka nga ron eh.
Ayan.
Na?
Sana matag.
So kan sa unanan na may ko makoma na pagin lal ka na di ko.
Ayan.
Pagin ka ron pa siya. Pili yung mga vlogger tano.
Meron din sila ditong iPad 5th gen for only 8,799 na lang.
Kani matatago. Tawag bu.
Okay. So, yan. May kasama rin tayong vlogger dito, si Necta TV PH yun. So, maraming salamat po.
Mararesibo ka dapat.
So, yun. Ang binili ni sir.
5, 750.
5,000 mAh na to. Ayan. Magkano na lang yan, boss?
45. 45. 56 GB.
Ang laki na, no? Napaka, ano. Yan. Pagpunta kayo dito, hanapin nyo lang si Bossing. Yan. Yan. I-assist kayo niyan hanggang, ayan. Opo. Ayun mo. Opo. Ayun. Yan. Yaya, pabebe wave. Isa munang pabebe wave, sir. Yan. Yan. Napakaganda.
Ano yung?
Pwede. Ayan, mga iPhone natin. Yan. So, magla-live naman tayo sa Facebook mamaya. Kanina naka-live tayo sa TikTok. Pwede po ay mag-follow sa YouTube ko para mabigyan ko kayo ng mga updates sa mga ano natin, mga gadgets natin. Dito lang yan sa Bodega ni Ninong. Yan. Yung ganda ng kulay.
Ayan. 4 plus na lang pong ITEL nila, 256 na to. ITEL A70. Pakita natin yan. Yan. Okay. 4 plus na lang po yan. Aha. Yan.
May mga kasamang
Yan. Casing, jelly case. Yan. Yan. 4,000 plus na lang po yan. Yan. Ang ganda ng kulay, oh. Yan. Okay. Yan, naka-resibo po lahat ng bibilihin dito. Ay, naka-record po. May pa-freebies din po tayo. Yun. Okay. Yan, sila bossing. Okay. Siya po. Yan. Yan, pasok tayo dun mamaya. Yun. At syempre sa mga TV natin, meron silang 45 inches dito. Magkano lang to, bossing?
48 lang, eh 98.
9.8 na lang to. No? Tapos may mga freebies pa yan. Ayan, no? Okay.
Kaya tao sa ticket, pag inuurong ko ito.
Okay, so mga bundle na yan, mga TV natin, 7,999 na lang. Okay, mga bundle natin, syempre yan. Okay.
Wala
Sa mga cellphone natin. Okay. Thank you.